Kahit
Ayan mga boy. Ayan. Kung gaano kaangas aring Ford Mustang. <laughs> 6:40 na.
Sports car. Siyempre, kahit Kahit ako naman, pag may ganitong ano, sports car, talagang
Ayan mga boy. Nilinisan ni Idol Boy Tapang kanyang Mustang mga boy. Dahil ayan, para maganda. Tingnan niyo ang sa loob. Napakaangas.
Kita,
Ayan, Idol. Ngayon lang na linisan na Idol Boy Tapang mga boy ay dahil na busy siya. Nalinisan na niya ang aring pinakamagandang sports car na Idol Boy Tapang mga boy. Tingne. Tingnan naman kung gaano ka ganda, kung gaano ka angas aring Ford Mustang. <laughs> Alright, rock and roll.
<laughs>
Ay tingne. Tingne aring Mustang. Ganda. Kapag may garni ako, sigurado aalagaan ko talaga. <laughs> Idol Gian.
Yo!
Mag alas 7 na.
Wala pa kaming tulog.
Tulog. <laughs> Ayan. Grabe. Napakaganda na. Tingnan niyo. Carbon. Carbon. Ayan ang ating sports car ni Idol Boy Tapang mga boy. Ang ganda din sa loob, ang ganda. Ayan. Malinis na at makintab aring sports car na Idol Boy Tapang. Tingnan. Ang ganda. Napakaangas, man. Grabe, napakaganda. Ayan. Makinis na. Ayan sa Idol. Tingnan niyo sa loob. Kahit malayo ka.
Inspire kami lalo mga kuys Magsipag, magsikap.
Grabe. I need you.
Yan mga boy. Nilinisan ni Idol Boy Tapang kanyang Ford Mustang mga boy. Ari yung mga apakan sa ano mga boy. Parang hapin. Ayun.
Pabadamin ko
Daming ano kasi. Parang mga alikabok.
na pinaghirapan niya.
Kaya tinanggal.
Sa lahat ng pinaghirapan niya, talagang naghirap siya, pero ngayon,
Masyado kaming na-inspired ni Idol Boy Tapang mga boy. Kasi
ito na yung katas ng pinaghirapan niya mga koys.
ito may karne.
Oh.
Grabe.
Ng paghihirap mo kay Diwata.
Napakasulit.
<laughs> Ano, ito na yung katas talaga mga koys.
<laughs> Tingnan yung mga na-achieve ni Idol Boy Tapang mga boy. Haring sasakyan yung sports car.
So,
Napakaangas. Oh. Ano mga boy, tapos nang nalinisan haring sports car na Idol Boy Tapang. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Love you.